Video mo. Bubuksan natin kung ano laman, ha?
Oh, sige, buksan mo.
Oh.
Ano ba yan?
Shopee.
Rangkat agad.
Ha?
Sandahanin mo pa yan.
Stilok man to, no?
Tatay! Na-order mo?
Oh, stilok.
Tanga na yan ah.
Gago.
Videoan mo! Stilok man to.
Buo lang po tayo.
Eh, dukduk si mo, wala mo tayo na.
<laughs> Stilok.
Loko ka pa. Budo na.
<laughs> Namuril stick. Stilok man to.
Lupit ng order mo ah. Magamit ko lang kanina.
Oh, di ba? <laughs> Oh, ano sa'yo? <laughs> Mito na lang, mito na lang ang kulang nito.
Puno ng, oy, puno ng Mandaluyong, huwag ka nang dumagdag.
Magaling ka kumanta.
<laughs> May mga video yan sa'yo. Ayan o, diba? Sa ano silalim nakuha?
Oo, ah, huwag ka nang dumagdag. Puno ng Mandaluyong.
<laughs> Yan na guys ha. Deliver sa akin, stilok. Hindi ako naniniha ha. Hindi ako naniniha guys. Ang totoo talaga dyan ito. <laughs> Stilok sa loob. Ay tayo dyan. Mayroon yung Shopee. Akala ko stainless. Gamit naman to. <laughs>